Halos 5 kilometro ang binaybay ng mga tauhan ng PNP Region 11, NBI at mga opisyal ng barangay patungong Sitio Balatikan, Barangay Kapatagan, Davao del Sur. Ito'y para kunin ang umano'y bangkay ng 6 na taong gulang na lalaki na natagpuan sa isang pampang. Pagdating sa lugar, nakuha na ng mga residente ang sako na umano'y pinaglalagyan sa bangkay. Nang siyasatin ang katawan ng biktimang kinilalang si Kurt Miliano, dito humiwalay ang ulo ng bata sa katawan nito.
Napansin natin na pinutol ito. No? It was intentionally done. No? Talagang sinadyang pinutol ang ulo.
Kwento ng amain ng biktima na siyang nakakita sa bangkay, isang linggo nang nawawala ang bata at kahapon napansin niya ang kumpulan ng ibong uwak sa masukal na bahagi ng pampang malapit sa bukid na kanyang pinagtataniman. Doon na niya nakita ang sako na tila may lamang tao.
Tulad nimo ang patayng lawas sa bata.
Dahil sa mga uwak at gusto ko talaga makita yung bata kaya umakyat ako doon.
Ato radyo kay gusto pud ako pangitaon ko adlaw jud sa iro jud ako tanan diri sa Balatikan.
Nung nakita ko, maraming uwak, mga 12, 14, 13, kaya yun natuntun ko.
Dagay motabang sa ko ganyan taon pero nangaryada pa man.
Naghinala naman ang NBI sa pahayag ng amain kaya agad siyang hinuli bilang person of interest sa krimen. Hindi naman matanggap ng ina ng bata ang karumal-dumal na sinapit ng anak, pero hindi rin siya kumbinsido na ang live-in partner ang may gawa ng krimen.
Si Arman po, napakabait na tao po siya po, na asawa ko po nung una nananakit. Sa kanya ko po naramdaman totoong pagmamahal na hindi ko naramdaman sa una kong asawa.
Sa katunayan, nawawala rin daw ang 17 anyos na anak ng person of interest na si Armando Rebusi Jr. Patuloy itong pinaghahanap habang iniimbestigahan kung sino ang salarin at ano ang motibo sa krimen.
To ensure na magkaroon talaga ng patas na investigation para yung mga speculation ng iba na nagkaroon ng foul play, mapalaliman natin yung investigation.
Umaksyon, Mike Pasco, News 5, Davao City.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.